Hello guys! <laughs> Charot! Hello guys! So nandito nga pala tayo sa Casa Rafael. Halos kakarating lang namin talaga dito. And syempre, meron tayong kasamang poging-poging batuti. And akyat tayo dito sa bandang taas. Dito sa bandang taas, meron silang tatlong beds na pwedeng magkasya yung dalawang tao. So kung marami kayong kasama, pwedeng-pwede dito sa taas. And ang kagandahan dito is overlooking din siya. Ayan, paggising mo, makikita mo talaga ang kagandahan ng sikat ng araw at ang ating paligid na napakaganda talaga. Dito sa bandang baba is dito natin makikita yung master's bedroom. Ayan, so ganyan siya ka bongga. So, sulit na sulit talaga ang pagstay natin dito. And dito sa may bandang labas, yung dining area nila. Ito. And meron din silang kitchen dito sa loob. Ito naman yung pangalawang bedroom. Ay malawak nga dito yung mga bed. So, sa isang bed is pwede magkasya yung tatlo. Ang kagandahan dito is fully air-conditioned kung gusto mo mag-relax. And kitang-kita mo dito yung swimming pool area and yung dining area nila.
Ito yung pogi-pogi kong apo. Say hi, say hi to my vlog. Hi!
Excited na nga talaga siya mag-swimming kaya tinuturo niya na sa akin, pero hindi pa kami makakapag-swimming dahil hindi pa kami kumakain. So ito yung kitchen nila. So pwede mong gamitin yung mga gamit dyan. And ito syempre ang aming bossing. Ay ka-pretty naman talaga.
Nasaan po ang C R? Oh, wow! Ah, ganda ah. Wow!
At eto na, binuksan na ang telon. Ang telon! <laughs> So, inangat na nga yung mga blinds dito. Ito nga pala si Charlie, yung katiwala dito. So, napakabait nito. Ayan yung labas and open na. Ayan na, bayad-bayad na tayo ng entrance fee. Charot! Ayan, at nag-emote-emote na nga tayo dito sa ating pool area. Pwede ka maupo dito, makapag-relax, and nakakatuwa dito is malalim yung tubig. Tila four feet or five feet siya. Hindi ako sure, pero abot ko kasi siya kaya mga siguro nasa four feet siya. And ito yung ating dining table sa labas. Dito tayo mag-aayos ng ating food. And eto na nga, ganun lang kabilis pag-aayos ng ating pagkain. Siyempre, pagkain yan eh. Aba, kailangan talagang aktibo tayo pagdating sa pagkain. Huy! So, bago nga kami kumain, eh, nagkaraoke-karaoke nga kami dyan.
I must be crazy now. Maybe I dream too much. But when I think of you, I long to feel your touch. To waste out in your head, words that I hope the sky, words only you would hear if only you were mine. Wish I could go back to the very first day I saw you. Should have made my move when you look in my eye.
'Cause by now I know that you feel the way that I do. And I hope you this world that you right here by my side.
Ah, diba? Mga singer yarn. O, pagkatapos kumanta ay kumain naman kami. Ay, syempre nagutom nga naman. Ay, lantakan na natin yung ating mga dinalang pagkain. Let's go! Tapos pagkatapos niyan ay mag-swimming na agad. Ay ganyan nga talaga talaga. Ay kay init naman kasi. Ay tuwang-tuwa nga ang ating mga baget. Lalo na ang mga isip bata na kagaya ko. So swimming talaga ay paboritong paborito ko. Mula bata pa lang ako, tumatakas ako sa nanay ko para lang mag-swimming. Kaya eto na nga ay tayo ay natutong lumangoy sa sarili nating sikap. Ilang beses nga akong nalunod nung bata pa ako. Kaya sinabi ko sa sarili ko, kailangan ko talaga matutong lumangoy para mailigtas ko yung sarili ko at yung mga taong nasa paligid ko na nag-struggle din sa paglalangoy. At dito nga ay tuwang-tuwa itong aking apo. So dalawa yung apo ko dito, si Liam at si Lan. Kitang-kita naman na nag-enjoy ang dalawang bagets. Syempre, nag-e-enjoy din tayo. Lalo na to, may pakaldag pa. <laughs> So itong araw na to ay napakasaya talaga ng bawat isa sa amin dahil hindi lang gamot ang kaharap namin at mga customer, kundi ang swimming pool area. So mga bata nag-enjoy. Eto nga at naisipan ko nga na hilahin tong aking katrabaho na hindi marunong lumangoy. Pero tuturuan ko kasi siyang lumangoy kaya lang takot siya at parang walang tiwala sa akin. Baka daw malunod ko pa siya. Eme, pero hindi ko naman talaga siya papabayaan. Gusto ko lang siya matutong lumangoy dahil iba pa rin talaga yung marunong lumangoy. Diba? At dito nga'y nagpa-contest si boss. So paunahan nga makaubos ng mahabang marshmallow. Ay sa isip ko pa lang, alam ko na talaga kung sinong mananalo. Ang bilis-bilis talaga nito kumain at napakalaki ng kaha. Ay sino bang mag-aakalang hindi ito ang mananalo? Ay syempre, given na yon, siya na talaga ang mananalo.
Happy anniversary!
Oh, taray!
Ah, ang laki.
Syempre, may round two tayo. Pero hindi na naman tayo pinalad dito. Ang hirap talaga lunukin ng marshmallow hanggat hindi siya natutunaw. O diba? Halos mabilaukan kami dyan pero ang galing dyan ni Ate Fe kasi naubos niya kaagad yung mallows.
Ah, galing ni Ate Fe.
At syempre, hindi mawawala ang TikToker.
Balik sa Manila, ako ay nananabik. Mabaliw-baliw ako sa kanyang mga halik. Okay lang di maiwasan na mamiss paminsan-minsan, pero pag kami nakita aking panggigigilan, di ko siya
So after nga ng swimming is, umakyat kami dito sa taas. Overlooking siya. Ito yung kanilang cabin. So dito kitang-kita mo yung mga bundok dito sa Montalban, Rizal.
Maambon na. Tumo.
Tsura ko, te.
And eto naman si Jennifer, ang champion ng ating sayaw. At ito naman si Macy. Umiiyak si Junana. Eh. Hindi ako dalaga for today.
Uh,
At ako naman yung sunog.
di naman halata.
Maganda nga dito, lalo-lalo na sa gabi dahil marami silang pailaw. At ang kagandahan dito is makikita mo yung paglubog ng ating araw. So dito pauwi na kami, naghihintay lang kami ng sasakyan.
Hello guys! Hello guys!
Hello guys, pauwi na kami guys.
Nandito na kami sa ano, sa, kasi sumakses na kami. Sumakses kami. Nakita ko na si Ibon sa taas. <laughs> Ayoko si Lord. Huwag muna.
At dahil wala pa ngayon sasakyan, ay naglakad-lakad muna kami dito. At ang ganda-ganda nga talaga ng mga puno na to, nakaka-refresh talaga ang pagmasdan. So dito lang yan sa Tausug Street, dito sa Amityville, Rodriguez, Rizal. So while waiting nga doon sa ating sasakyan, ay ginabi na tayo. So buti na lang mabait ang katiwala dito na si Charlie. Pinapasok ulit ako para makita yung madaming pailaw dito. Ayan, ganyan siya kaganda sa gabi. Kaya kung gusto ninyo, pa-reserve na rin kayo dito. So napakaliwanag niya sa gabi. Ang dami niyang pailaw. Ayan, may dirty kitchen sila sa labas. At pagpasok mo ay dining area. And ayan, makikita mo talaga na ang ganda, ang liwaliwanag niya sa gabi. Masarap talaga mag-relax kapag ganito yung mga lugar na pupuntahan natin. Sulit na sulit talaga yung bayad. O, diba? Smiling face si Charlie. Ayan, ganyan siya kailaw. Akyat ulit tayo dito sa taas para makita ninyo kung gaano siya kaliwanag pagkagabi. O, diba? Ang sarap mag-emote-emote dyan. Kasama pa yung pa-chandelier nila. Hindi ko na nga na-videohan yung pool area na madaming pailaw dahil dumating na nga ang ating sasakyan na binook ng ating boss. So, kailangan na natin lumabas. So, ayun lamang po. Uwian na. Salamat sa panonood. Kamsahamnida. Waka waka eh eh. Bye-bye!